Itayo mo! Dwayne! Dwayne! Susunugin mo ba yung bahay natin? Ano nangyari sa'yo?
Gusto kong sunugin si Totoy Bato. Hanggang maging abo na lang siya.
Anak, you're out of control! Congressman ka! Sa labas ng mansyon na ito, lahat ng mata ng tao sa'yo nakatingin! Kontrolin mo yung sarili mo kung hindi na ikababagsak mo at kababagsak ng pamilya natin!
You don't understand me! No one understands me!
Make me understand you! Ipaintindi mo sa akin, ano ba? Ano ba ang nasa utak mo, anak? Gusto kitang tulungan!
Buong buhay ko, Ma. Kahit anong gawin ko, kahit anong sabihin ko, parang may kulang. Hindi ko makuha ang pagmamahal ng tatay ko. Tapos malalaman ko, may kapatid pala ako. Now I understand! Now it all makes sense to me! Ngayon gusto mo akong intindihin? Ang kailangan mo lang maintindihan is papatayin ko si Totoy Bato.
Carlo J. Caparas, Totoy Bato. Weeknight, seven fifteen p m Pagkatapos ng Ang Mutya ng Section E sa Primetime Primera.